Sa panahon ngayon ay mahirap nang gumawa ng karahasan dahil sa mga naimbento na advanced na teknolohiya upang makatulong sa paglutas sa mga krimen. Nandiyan ang cellphone, C C T V at ang bago natin na idadagdag sa listahan ay ang smartwatch. Hindi na lang ito ginagamit para tingnan kung anong oras na dahil sa advanced na ang teknolohiya ay pwede na nitong makita kung ilang beses ang nagawang paglalakad sa isang araw, kung nataas ba ang iyong pulso at okay pa ba ang tibok ng iyong puso, kung ano ang lokasyon mo at kung ano-ano pa. At dahil nga sa datos galing sa smartwatch na resolba ang krimen na gumulat sa buong Greece. Welcome o welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories. Papasyal tayo ngayon sa Greece. Kilala ito dahil sa dito ginanap ang kauna-unahang Olympic Games. Dito din ang galing ang mga sikat na philosophers tulad na na Plato, Socrates at Aristotle. At katulad ng Pilipinas, ang Greece ay pinapalibutan din ng mga iba't ibang isla. Kilala din ito sa mga magagandang tourist destination na makikita dito. Pero ngayon ay itutuon natin ang ating pansin sa Glyka Nera. Isa itong lugar sa labas ng Athens. At dito nakatira si Caroline Crouch kasama ang kanyang asawa na si Babis Anagnostopoulos at ang kanilang labing isang buwan na anak na babae na si Lydia. Ipinanganak noong July twelve, two thousand one sa U K si Caroline sa kanyang inang Pilipina at Briton na ama. Ayon sa malalapit nito mga kaibigan at pamilya, si Caroline ay mabait at mapagmahal pero palaban na babae. Sa totoo nga ay black belter siya sa kickboxing. Mahilig siya sa mga hayop at sa totoo nga ay inampun niya ang isang husky noong two months old pa lamang ito. At pinangalanan niya ito na Roxy. At bukod kay Roxy ay meron din silang apat na pusa. Noong walong taong gulang lamang siya ay lumipat sila sa Greece at noong fifteen years old naman siya ay doon niya nakilala si Babis sa isang isla sa Greece. Hindi naging hadlang ang agwat ng kanilang edad at nagsimula ang kanilang relasyon. At noon ngang two thousand nineteen ay nagpakasal sila sa Portugal. Si Babis ay isang matagumpay na piloto habang si Caroline naman ay nag-aral ng statistics sa isang university at pangarap nito na pasukin ang catering business. Ilang linggo matapos silang magpakasal ay nalaman ni Caroline na nagdadalang tao siya pero matapos lamang ang tatlong buwan ay nalaglag ang bata. Pero matapos ito ay nabuntis ulit siya at ipinanganak niya si Lydia. Umikot ang buong mundo ni Caroline kay Lydia at lahat ay nakapansin kung paano siya naging mabuting ina dito.
Nakatanggap ng tawag ang mga pulis galing sa bahay nina Babis at Caroline. Nang dumating ang mga ito ay nagulat at hindi sila makapaniwala sa kanilang narinig at nakita sa loob ng bahay nina Babis. Nakita nila sa loob na patay ang aso ni Caroline na si Roxy. Ang anak naman nila Babis na si Lydia ay nakita na umiiyak at pinapalo ang kanyang ina para ito ay gumising, pero sa kasamaang palad ay ang dalawampung taong gulang na si Caroline ay patay na. Ang asawa naman nito na si Babis ay natagpuan ng mga pulis na nakatali ang mga kamay, may tape ang kanyang bibig at mata at ang kanyang leeg. Sinabi nito na pinasok ang kanilang bahay ng isang gang ng madaling araw at hinalungkat ng mga ito ang kanilang mga gamit nang sila ay natutulog. Sinabi niya na bandang alauna y medya ng madaling araw ay pumasok ang mga ito sa kanilang bahay at tinutukan nila ng baril sa ulo ang kanilang anak na si Lydia at pinilit silang mag-asawa na sabihin kung saan nakatago ang kanilang pera. Itinuro ni Babis kung nasaan ang kanilang cash at nagmakaawa ito na huwag saktan ang kanyang pamilya. Pero kahit sa nagmakaawa ito at sumunod sa kanilang utos ay isang miyembro ng gang ang sumakal kay Caroline hanggang mamatay ito. Wala siyang nagawa dahil nakatali siya. Sinabi nito na matapos ito ay hindi na niya narinig ang iyak at pagmamakaawa ni Caroline at doon na nga siya nawala ng malay. Nang magising siya ay pinilit niya na alisin ang tape sa kanyang mga mata at ginamit niya ang kanyang ilong para i-dial at tawagan ang huling tao na nakausap niya sa kanyang cellphone. Ang natawagan niya ay ang kanyang kapitbahay, pero dahil sa merong tape sa kanyang bibig ay hindi nito masabi ang detalye ng buong pangyayari, kaya naman ilang minuto matapos sa kanyang tawag ay dumating ang kanyang kapitbahay at ito ang tumulong sa kanya para tumawag ng mga pulis at tanggalin ang tape sa kanyang bibig, mata at leeg.
Understand, please. Παρακαλώ. Παρακαλώ.
Ayon sa parehong kapitbahay ay narinig nito na umiiyak ang aso nina Caroline na si Roxy, pero ipinagsawalang bahala niya ito dahil akala niya nakikipaglaro lamang ito sa mga pusa. Sa pag-iimbestiga ng mga pulis sa bahay nina Babis ay nakita nila na nawawala ang halos ten thousand pounds na pera at one hundred thousand pounds na halaga ng mga alahas. Ipinaliwanag ni Babis na kailangan nila ng cash dahil nakabili silang mag-asawa ng lupa at gagamitin ng mga itong cash para pambayad sa mga trabahador. Dinagdag din nito na baka isa sa mga gang ang nabigyan ng tip or isa sa kanilang mga trabahador ang nagtip sa gang para sila ay looban. Ang napakalupit at walang awa na pagpatay kay Caroline at sa kanyang aso na si Roxy ay gumulat sa lahat ng tao sa Greece at kalaunan nga ay nabalita din ito sa international news.
Ayon sa pahayag ng mga pulis, napakalimit mangyari ng ganitong krimen sa kanilang bansa. Madami ang nagbigay ng tulong kay Babis at sa kanilang pamilya para maresolba ang krimen sa nangyari. Kahit may sariling C C T V sa bahay ni Babis ay hindi ito nagbigay ng impormasyon na makakatulong sa investigasyon dahil hindi ito nagana o nakapatay ito ng araw na nalooban ng bahay nila. At dahil sa walang makita ng mga D N A sa bahay ni Babis ay nahirapan at hindi makausad ang investigasyon. Lalo na ay walang witness na may interview ang mga pulis ay lalo pa silang nahirapan sa pag-iimbestiga.
Μπορούσε, μπορούσαμε να μαζέψουμε και κάθε μέρα είναι, αυτή τη στιγμή είναι δέκα, δεκαπέντε, είκοσι άνθρωποι στο δρόμο και ψάχνουν. Αυτό ξέρω, είναι κάθε μέρα συνέχεια σε επικοινωνία μαζί μου, όσο έχω μπορέσει να τους βοηθήσω. Ε, αν υπάρχει κάποιος που μπορεί να τους βρει, θα τους βρουν τα παιδιά αυτά.
Ήταν τόσο σκληροί. Ήταν το, δηλαδή δεν καταλάβαιναν από τα παρακάλια σας, από αυτά που τους λέγατε.
Μα, παιδιά, μα, παιδιά, μα, μας έδεσαν και από εκείνο το σημείο και μετά δεν τους είχαμε πει ήδη που είναι τα χρήματα.
Της ηγεσίας σας όλα αυτά τα πράγματα.
Ε, δεν μπορώ, δεν ξέρω κάτι άλλο.
Ό, όταν, όταν συνειδητοποιείς,
Τηλέφωνο, για, εσύ κατάφερες και πήρες τηλέφωνο.
όταν συνειδητοποιείς ότι η γυναίκα σου δεν βρίσκεται στη ζωή.
Ε, με, όταν με έλυσαν οι αστυνομοί. Όταν ήρθαν οι αστυνόμοι μέσα και με έλυσαν και έβγαλαν το, από το κεφάλι μου τα δεσμά.
Και η κορούλα;
Η κορούλα μου ευτυχώς δεν, δεν έχει χτυπήσει, πήγε στο νοσοκομείο προληπτικά και ευτυχώς είναι καλά.
Mabilis na kumalat ang balita tungkol sa sinapit ni Caroline at ng kanyang aso sa buong bansa at kalaunan ay narating din ito ang mga international news. Madami ang nag-abang kung sino ang dadakipin ng mga pulis. At dahil sa pressure galing sa mga tao, ay nagbigay ng gantimpala ang gobyerno ng three hundred thousand euros para mabilis na malutas ang kaso. Tatlong araw matapos ang pagkamatay ni Caroline, isinara ng mga tao ang kanilang restaurants, bar at mga tindahan para makipaglamay. Pinagpatuloy ng mga pulis ang pag-imbestiga matapos mailibing ni Caroline. Dinala nila sa police station si Babis para dumaan sa isang listening test para malaman ng mga pulis kung ano ang lingwahe ng mga sospek. Gusto nilang malaman kung Albanian ba ang mga miyembro ng gang na pumatay kay Caroline o mga Russian. At ilang oras nga ang lumipas pero hindi niya masabi kung alin sa dalawang lingwahe. Kaya naman ipinakita din sa kanya ng mga pulis ang isandaan at limampung litrato ng mga posibleng sospek hanggang umabot na lang ito sa sampo. Tiningnan din ng mga pulis ang gang na galing Albania na nagnanakaw at nagpapahirap sa kanilang mga ninanakawan. Anim na buwan bago nilooban sina Babis ay may nilooban ang gang na ito malapit sa kanilang bahay, kaya naman ginagawa ng mga pulis ang lahat para makahanap ng leads o kung sino ang makapagbigay ng leads tungkol sa mga ito. Base sa mga sinabi ni Babis at dahil sa mga panloloob ng Albanian gang, inanunsyo ng mga pulis na may suspect na sila. Ito ay may taas na five five, may maikli siyang blonde na buhok, at ito ay bayolente.
Tiningnan din ng mga pulis ang anggulo na baka ang panloloob ay may kinalaman sa panloloob sa pilot instructor ni Babis. Tatlong taon bago mangyari ang panloloob sa bahay ni na Caroline, sinabi ng kanyang instructor na malupit at marahas ang mga ito. Tiningnan din ng mga pulis ang suspect na nagngangalang si Janus na isang miyembro din ng gang. Pero lumipas ang ilang linggo ay dinakip ng mga pulis ang isang tao galing Bulgaria. Nahuli nila ito dahil gumagamit ito ng peking passport. Nang makuha nila ang D N A ng lalaki ay nagkaroon ito ng hit sa kanilang database at natagpuan ang kanyang D N A sa isang bahay na nilooban din. twenty minutes lang ang layo sa bahay ni na Caroline. Pero kung mabilis lang din na akusahan siya na suspect sa pagpatay kay Caroline ay ganoon din kabilis na nalinis ang kanyang pangalan dahil walang nakita mga pulis na maglilink sa kanya sa lugar ng pinangyarihan sa krimen. Pero matapos maklaro ang kanyang pangalan ay isiniwalat niya na siya ay pinagmalupitan at tinorture ng mga pulis. Pinilit siya ng mga ito na paaminin na siya ang pumatay kay Caroline. At sa patuloy nga na pagdaan ng mga araw at mga linggo ay halos nawawalan na ng pag-asa ang mga eksperto na makita pa ang suspect sa krimen.
Παιδιά, σε κανέναν να μην τύχει. Δεν περιγράφεται, παιδιά.
Ήτανε τόσο εφιαλτικές στιγμές.
Τι είναι αυτό που ζητάτε τώρα; Τι είναι αυτό που ζητάτε;
Έχει, τι ζητάτε τώρα, τι ζητάτε;
Να μην γίνει σε, ξανα, σε κανέναν άλλον ποτέ ξανά. Τίποτα άλλο. Τα παιδιά ξέρουν τη δουλειά τους, θα τους πιάσουν και αυτό που πέρασα εγώ και η οικογένειά μου και η οικογένεια της γυναίκας μου να μην το περάσει κανά, ξανά κανείς ποτέ. Τους παρακαλέσαμε, τους είπαμε ότι έχουμε, πού θα βρουν τα χρήματα και
Si Babis naman ay labas-pasok sa police station dahil paulit-ulit ang interrogation sa kanya ng mga pulis dahil gusto ng mga ito ng karagdagan pang mga impormasyon. Sinabi niya na okay at maayos ang kanilang relasyon ni Caroline pero iba naman ang sinasabi ng diary nito. Isinulat niya na abusado at napakagulo ng kanilang relasyon at nabanggit din niya na gusto na niyang iwanan si Babis. Noong December two thousand nineteen, isinulat niya sa kanyang diary na gusto na niya makipaghiwalay kay Babis. Sinabi nito, and I quote, "Iniisip ko na hiwalayan na siya at pumunta sa aking kapatid. Hindi ko alam kung ipagpapatuloy ko pa ang pakikipagrelasyon sa kanya. Mahirap na umalis dahil mahal na mahal ko siya pero ayoko namang masaktan habang magkarelasyon kami." Una niyang nabanggit kay Babis na gusto niya makipaghiwalay noong July two thousand twenty, isang buwan matapos niya maipanganak si Lydia. Binanggit nito na miserable ang buhay niya at kukuha ito ng bagong bahay na matutuluyan pero kalauna naman ay magbabago ang isip nito dahil ayaw niya na lumaki ang bata na walang kumpletong pamilya.
Naging controlling si Babis at di umano'y naglagay ito ng tracking app sa cellphone ni Caroline at sumasama ito sa therapy at counseling sessions ni Caroline para makinig. Ayon sa therapist na mag-asawa ay sinabi ni Caroline sa kanya na humahanap ito ng bagong apartment sa bayan ng Athens para sa kanilang dalawa ni Lydia, malapit sa cooking school na gusto niyang pasukan. Dinagdag din nito na takot si Caroline na marinig ni Babis ang mga sinasabi niya sa loob ng kanilang sessions. At kahit laging nag-o-open at humihingi ng advice si Caroline sa kanyang counselor ay isang araw nakatanggap ang kanyang therapist na ititigil na nito ang pag-attend o pagdalo sa kanyang mga sessions. At kalaunan nga ay napag-alaman na si Babis ang nag-send nito gamit ang cellphone ni Caroline. Ayon sa diary ni Caroline, malimit sila mag-away ni Babis. Isang entry niya nga sa kanyang diary ay nagsasabi na noong isang buwan si Lydia ay sinabi niya ang opisyal kay Babis na gusto na niyang makipaghiwalay. At dahil dito ay sinabihan siya ng kanyang counselor na mag-open sa kanyang ina pero ayon dito ay ayaw niya na madismaya ito. Lumipas ang tatlumput walong araw matapos mamatay ni Caroline ay pinuntahan ulit ng mga pulis si Babis para sa kanilang karagdagan na katanungan. Nagmakaawa ito na ipagpaliban muna ang kanilang pagtatanong sa kanya pero hindi siya pinayagan ng mga pulis dahil sinabi ng mga ito na may nahuli na sila at kailangan nila ang tulong nito para ma-identify ang suspect. Pero ang hindi niya alam ay ang balak talaga ng mga pulis ay dalhin siya sa police station para questionin. Dahil sa lalong pagtagal na hindi nare-resolve ang kaso ay ang kanyang istorya ay hindi na nagiging kapani-paniwala. Hindi lang sa hindi maganda para sa kanya ang nasa diary ni Caroline, pero ang istorya niya ay napakadaming butas dahil wala man lang witness or wala man lang nahagip ang C C T V na isang miyembro ng gang na magpapatunay na ito nga ang nangyari. Kaya naman itinuon ng mga pulis ang kanilang atensyon kay Babis. Nang inimbestigahan ang smartwatch ni Caroline ay noong alas kwatro ng madaling araw ay na-detect nito na mataas ang stress level nito mentally at physically. Ibig sabihin, buhay pa si Caroline. Hindi ito nagtutugma sa oras na sinabi ni Babis na namatay ito. Sa cellphone naman ni Babis ay nakita na pabalik-balik siya sa baba at taas ng kanilang bahay ng ilang oras pero matatandaan na sinabi niya na hindi siya makagalaw dahil tinalian siya ng mga nanloloob. Matapos ang walong oras na matinding interrogation at pagpresenta ng mga pulis ng mga ebidensya laban sa kanya, ay tumiklop si Babis at inamin nito na siya ang pumatay kay Caroline.
This is Babis Anagnostopoulos, comforting his mother-in-law this week. Her daughter, his wife, murdered just a few weeks before.
But now police say that he was the murderer who nearly concealed his crime.
Inamin nito na peke ang panloloob na una nitong sinabi. Sinabi din niya na inayos niya ang lugar ng krimen para isipin ng mga pulis na ang motibo ay pagnanakaw. Idinagdag niya na pinatay niya ito dahil nakikipaghiwalay sa kanya si Caroline at dadalhin nito ang kanilang anak, kaya naman sa takot na mawala ang kanyang mag-ina ay sinabi nito sa mga pulis na pinatay niya si Caroline. Ayon sa mga pulis ay tiningnan din nila ang motibo na baka dahil ito sa pera. Sosyal ang pamumuhay ni Babis. Kamakailan lang ay nagbakasyon na mag-anak sa Dubai at gumastos sila ng forty-seven thousand pounds sa lupa at gumastos naman sila ng one hundred forty thousand pounds sa kanilang dream home. At isang linggo bago mamatay si Caroline ay binigyan ng ina ni Caroline si Babis ng twenty thousand euros. Meron din lumabas na espekulasyon na baka nag-smuggle ito ng drugs sa kanyang helicopter para ma-maintain nito ang kanyang sosyal at maluhong pamumuhay. Base sa mga pulis, ilang oras bago mamatay si Caroline ay kinontak niya ang isa sa kanyang mga kaibigan at nagbook ito ng hotel para sa kanilang dalawa ni Lydia. Dumating ang alas dose trenta ng gabi ay makikita sa C C T V sa loob ng bahay na kasama ni Babis si Lydia sa ground floor habang nagte-text ito kay Caroline na nasa second floor naman ng kanilang bahay. Noong one twenty na madaling araw ay tinanggal ni Babis ang memory card ng kanilang C C T V at patuloy sila nag-aaway gamit ang text. Alas kwatro na madaling araw ayon sa smartwatch ni Caroline ay natutulog ito, pero matapos ang ilang minuto ay nakuha at na-record ng smartwatch na may matinding stimulation na nangyari sa kanyang pulso. At makalipas lang ang labing isang minuto ay rumehistro ulit sa kanyang smartwatch na hindi na tumitibok ang kanyang puso. Sa pagitan din ng alas kwatro o alas singko ng umaga ay tumaas ang kanyang pulso ng limampung porsyento dahil tinakpan na ni Babis ang daluyan ng kanyang hininga hanggang mawala na siya ng buhay. Matapos ito ay nilagay ni Babis si Lydia sa tabi ng kanyang walang buhay na ina. Ayon sa mga pulis, hindi nagtutugma ang oras na sinabi ni Babis na namatay si Caroline nang ikumpara sa datos na nakuha nila sa smartwatch nito. Matapos itong patayin si Caroline ay inayos niya ang lugar ng krimen para palabasin na panloloob at pagnanakaw ang motibo sa pagpatay. Nilunod din nito ang pitong buwan na aso ni Caroline na si Roxy at pagkatapos ay binitay niya ito sa hagdan. At pagkatapos niyang maset up at maayos ang lugar ng krimen, ay tumawag ito sa kanyang kapitbahay para i-report ang panloloob at pagnanakaw.
Ayon sa eksperto na gumawa ng autopsy kay Caroline, siya ay lumaban hanggang sa huli. Sa unang court appearance ni Babis ay sinabi nito na niyakap niya na mahigpit si Caroline sa kanilang kama dahil lumalayo ito kapag lumalapit siya. Sinabi din niya na sa higpit ng kanyang yakap ay nanginig ang buong katawan nito. Tinakpan niya ng unan ang bibig at ilong ni Caroline hanggang hindi na ito gumagalaw. Sinabi niya na umabot ito ng limang minuto at nang mapansin niya na hindi na ito gumagalaw ay tinangka niya itong gisingin pero hindi na sumasagot si Caroline. At dito na nga niya napagtanto ang kanya nagawa. Sinabi nito na nagawa niya lang ito para protektahan ang kanilang anak na si Lydia dahil bayolente si Caroline at mapang-abuso ito sa kanya at sa kanilang anak. Sinabi nito na kailangan may gawin siya sa pagkakataon na iyon para pigilan si Caroline kaya aksidente niya itong napatay. Dinagdag niya na hindi niya gustong magsinungaling pero kailangan niyang maisalba ang kanilang anak sa gitna ng kanilang pag-aaway. Ang akusasyong ito ay lalong nagpalungkot at nagpagalit sa mga nakakakilala kay Caroline dahil alam nila na mahal na mahal nito ang kanyang anak. Si Lydia ang buhay nito at hinding-hindi nito magagawa na saktan ang kanyang anak. Ayon sa prosekusyon, ang pagpatay ay premeditated o pinlano ni Babis dahil inalis nito ang memory card ng C C T V sa loob ng bahay noong alauna y medya pa lamang, ilang oras bago patayin si Caroline. Nang magsimula ang preliminary hearing ay ipinresenta ng prosekusyon ang mga ebidensya at isa nga dito ay ang diary ni Caroline. Ayon sa sinulat nito ay gusto na niyang hiwalayan si Babis pero nang mabuntis ito ay nagbago ang isip niya dahil gusto niya ng buong pamilya para sa anak. Noong May two thousand twenty-two, sinentensyahan si Babis ng panghabang buhay na pagkakakulong dahil sa kanyang pagpatay kay Caroline sa harap mismo ng kanilang anak na si Lydia. Bukod sa kaso ng pagpatay ay kinasuhan din siya ng animal abuse sa paglunod at pagbitay nito sa aso ni Caroline na si Roxy. Noong June two thousand twenty-two ay nabalita na binugbog siya ng isang preso sa kulungan dahil di umano ay kaibigan nito ng lalaki na unang napagbintangan na pumatay kay Caroline. Kaya naman umapela si Babis sa korte na ilipat siya ng ibang kulungan dahil delikado ang buhay niya sa loob. Ang lalaki na unang dinakip ng mga pulis ay si Georgie Karzisveli. Di umano ay tinorture siya ng mga pulis sa loob ng apat na araw. Itinali siya sa upuan at paulit-ulit na tinorture ng mga pulis para aminin nito na siya ang pumatay kay Caroline. Matapos maisara ang kaso ni Caroline ay na-demote ang tatlong pulis na ikinasuhan niya ng torture. Inampon naman ng kapitbahay ni Caroline ang kanyang apat na pusa.
At matapos ang paglilitis ay inilipat at pinangalan ni Babis sa kanyang anak na si Lydia ang lahat ng kanyang ari-arian. Ang ama naman ni Caroline ay pinetisyon upang mabago ang apelyido ni Lydia. Ayon dito ay gagawin nila ang lahat para hindi na nito makita ang kanyang anak. Matapos mamatay ni Caroline at matapos makulong ni Babis, ay inutos ng judge na dapat mapunta ang custody ni Lydia sa mga magulang ni Caroline. Ayon sa report ay hindi naman ipinagbabawal ng mga ito na bisitahin ng mga magulang ni Babis si Lydia. Ayon sa kanila ay mas importante na madami at mapaligiran ng pagmamahal ang bata.